Toy, vlog mo natin si Rain. three, two, one, action, guys.
Mm.
Ayan. May pamangkin and of course, Rain. Hi, Rain!
Rain, hi ka naman, Rain.
Toy, pakilala ka, Toy.
Ah, Paulo Amit. Ah, Pao na lang. Para short.
Ayan. Paulo and Rain. Rain! Gusto mo ng ano, Rain?
Nagtatago.
Rain! Bait na Rain, no?
Mm.
Ayan, pamang- may poging pamangkin. Ilan taon ka na, Toy?
eighteen.
O, eighteen, batang-bata, di ba? Si Rain naman ay three ma. Uy, Toy, may, bum- may kumakatok. Buksan mo nga. Rain! Ba't parang galit ka nang kumakatok? Rain! Ayan si Rain.
Ay. So ano yung sinabi mo na ano? Sa kapitbahay natin na supot ako?
Wala akong sinasabing supot ka.
Ha? Ano yung sinasabi mo na supot ako, ha?
Ang sabi ko lang, malapit ka ng tuliin.
Yan yung may pagkakasabi mo?
Oo, sabi ko malapit ng tuliin si kuya.
Kala ko kasi sinabi mo supot ako eh.
Hindi, hindi ko sasabihin supot ka. Sabi ko malapit ka ng tuliin.
Eh, maigi na nagkakalinawan tayo.
Ano, tuliin?
Ulit nga. Hindi lumapit eh.
<laughs>